Filipino two, Quarter two, Week one, Day two. Hello! Welcome to my YouTube channel. This is Chell. Please share, like, and subscribe. Thank you. Filipino two, Quarter two, Week one, Day two. Mga layunin. Mga layunin. Pagkatapos ng aralin, ang mga mag-aaral ay inaasahang natutukoy ang mga salitang magkatugma sa tulang binasa. Nakikilala ang mga tunog na bumubuo sa salita. Nabibigkas ang mga pantig na bumubuo sa mga salita. At nagagamit ang mga salitang madalas gamitin o high-frequency words ukol sa sarili at paaralan. Kumusta mga bata? Nagustuhan ba ninyo ang tulang binasa at tinalakay natin kahapon? Muli natin itong basahin. Mahuhusay! Tayo ay magpatuloy na sa susunod na gawain. Sagot mo, ipakita mo. Ilagay ang inyong kanang kamay sa tapat ng inyong kaliwang dibdib kung sang-ayon kayo sa pahayag at itapat naman ito sa bibig kung hindi. Ang katinig, patinig, katinig or K P K ang bumubuo sa unang pantig ng salitang magsasaka. Binubuo ng tatlong pantig ang salitang dentista. Magkatugma ang mga salitang pangarap at masarap. Ganito ang wastong pagpapantig ng salitang guro. Basahin natin ang ikatlong saknong ng tulang, Ang Aking Pangarap. Pangarap kong maging dentista. Magtatayo ako ng sariling klinika. Tuturuan kong mag-alaga ng ngipin ang mga bata upang ang pagpasta at pagbunot sa ngipin maiwasan nila. Ngayon mga bata, kumuha ng papel at lapis. Isulat ang bilang ng pantig ng mga sumusunod na salita. Una, maging. Ikalawa, dentista. Ikatlo, klinika. Ikaapat, pagpasta. At ikalima, pagbunot. Pumili ng isang salita mula sa mga salitang binasa ninyo at gamitin ito sa pangungusap. Halimbawa, paborito ko ang dentista sa aming paaralan. Ang ginamit na salita ay dentista.
Naaalala pa ba ninyo kung ano ang mga patinig at katinig? Mahusay! Ang letra, patinig man o katinig, o pagsasama-sama ng mga letra ang bumubuo sa pantig na siya rin namang bumubuo sa salita. Ang pantig ay tumutukoy sa patinig o sa pinagsamang mga katinig at patinig o patinig at katinig na may tuloy-tuloy na daloy kapag binibigkas. Iba't ibang kayarian ng mga pantig at mga halimbawa nito. Una, katinig, patinig, or K P. Halimbawa, maging. Sa salitang maging, ang M ay katinig, ang A ay patinig. Sa salitang sarili, ang S ay katinig, ang A ay patinig. Mga bata, magbigay ng halimbawa ng salitang ang pantig ay binubuo ng katinig, patinig, or K P. Ikalawa, katinig, patinig, katinig, or K P K. Halimbawa, dentista. Ang unang letra ay letter D, katinig. Letter E, patinig. At N ay katinig. Maglinis. Ang, ang salitang maglinis ay nagsisimula sa letter M, katinig, sinundan ng letrang A, patinig, at G, katinig. Magbigay ng halimbawa ng salitang ang pantig ay binubuo ng katinig, patinig, katinig, or K P K. Ikatlo, katinig, katinig, patinig, or K K P. Halimbawa, klinika, trabaho. Sa salitang klinika, nagsisimula ito sa letter K, katinig, letter L, katinig, at letter I, patinig. Ganon din ang salitang trabaho, nagsisimula sa titik T, katinig, R, katinig, at A, patinig. Magbigay ng halimbawa ng salitang ang pantig ay binubuo ng katinig, katinig, patinig, o K K P. Upang makabuo ng mga salita, tayo ay gumagamit ng mga kombinasyon ng mga katinig at patinig. Ang pantig ay tumutukoy sa pinagsamang mga katinig at patinig na may tuloy-tuloy na daloy kapag binibigkas.
Ang kaalaman sa pagpapantig ay makatutulong sa pagbuo ng mga salita. Gayun din, ito ay nakatutulong sa ating pagbabasa at pagsasalita ng malinaw at maayos. Tukuyin ang bilang ng pantig ng mga salita. Una, pugita. Ikalawa, isda. Ikatlo, gripo. Ikaapat, bundok. At ikalima, klima. Ngayon naman, punan ang mga nawawalang pantig ng mga salita sa bawat bilang. Tukuyin ang uri ng mga letrang bumubuo sa unang pantig ng salita. Marami tayong mga salita na pinag-aralan na patungkol sa ating sarili at paaralan. Maaari ba kayong magbahagi ng inyong mga karanasan ukol sa inyong paboritong gawain sa paaralan? Gumamit ng tatlo hanggang limang salitang patungkol sa inyong sarili at sa paaralan. Halimbawa, ako si Blank. Mahilig akong gumuhit gamit ang aking lapis at mga pangkulay. Hatiin ang klase sa apat na pangkat. Magbigay ng mga larawan at halimbawa ng mga gawain, lugar at mga bagay sa paaralan. Bawat pangkat ay may nakatakdang gawain. Para sa unang pangkat, magbigay ng salitang magkatugma. Ikalawang pangkat, pagpantigin ang mga salita. Ikatlong pangkat, banggitin ang mga tunog na bumubuo sa salita. Ikaapat na pangkat, sabihin kung alin ang mga titik na patinig at katinig na bumubuo sa salita. Tanong ko, sagot mo. Bakit gumagamit ng mga salitang magkatugma sa mga tula? Paano nakatutulong ang kaalaman sa pagpapantig sa ating pagbabasa at pagsusulat? Magbigay ng maikling pagsasanay ukol sa mga salitang magkatugma. Pagtambalin ang mga larawan sa hanay A sa mga larawan na katugma nito ng tunog sa hanay B. Halimbawa, baso, aso.
Mga dagdag na gawain. Panuto. Isulat sa kwaderno ang katugma ng sumusunod na salita. Tukuyin ang uri ng mga letrang bumubuo sa huling pantig ng salita sa bawat bilang. At dito nagtatapos ang ating aralin. Naway meron kayong natutunan sa araw na ito. Salamat sa inyong pakikinig. Mag-aral na mabuti. Bye!